Hello, good morning. Hello, good morning. Shout out pala dyan, no, sa mga nangungutang, no? Pag nangutang sila, napakaganda-ganda, napaka-healthy. Nang singilin mo na, may sakit na yan. Pagkatapos, pag nagkasakit, maya-maya nasa emergency na yan. Yung utang 50 mil. Bakit sa gobyerno natin, no, pag namatay yung tao, pag may utang sa'yo, wala ka na masingil, no? Kasi maawa ka na talaga, given yan. Na hindi mo na singilin, makapal yung mukha, makapal rin ang mukha ng tao pag naningil yan sa patay, no? Pero masabi ko dyan, pwede bang singilin yung mga patay na yan? Kasi yung inutangan, buhay, pagkatapos yung namatay, libre na, may freedom na siya, no? Lilipad-lipad na siya, minsan magpamulto-multo pa yan. Kasi nagalit siya kasi siningil mo siya, no? Shout out yan sa mga kaibigan ko, no? Bago kasi kayo mamatay, bayaran yung mga utang nyo. Lagay natin na aksidente kayo dyan, dapat may mga insurance kayo, sabihan nyo sa pamilya nyo, may utang ako ganito, no? Kasi siningil kayo dyan, mga kamag-anak nyo magagalit, no? Lumabas pa na kami yung masamang tao, kami yung mga bad. Bad na, bad na yan, parang BED yan, no? Pag BDO, bayot na kog ulok. Pag BPI, bayot pala iyot, no? Masabi ko dyan, no? Swerte ang mga nangungutang na namamatay. Oy, kasi pag siningil mo yan, libre na, wala na silang babayarang tubig, wala na silang mga tax, no? Yung mga nabubuhay, yun ang kawawa, no? Kaya siguro gawin ko rin yan, no? Mangutang ako pagkatapos bigla ako ma-emergency, pagkatapos namatay ako, tapos yung nangutang sa akin, patay ka na, nililibak ka pa at sa pinag-uusapan ka pa, huwag kayong ganyan-ganyan. Bago kasi kayo mamatay o magpahinga kayo, i-insure yung mga katawan nyo. Ay, huwag kayong inom ng inom dyan. Alam nyo naman hindi kayo healthy, no? Yung mga bulok na yung mga style nyo at saka bulok na rin yung mga laman nyo dyan, yung mga atay nyo, pudpod na yan sa kakainom nyo dyan. Pagkatapos panay pa kayo pangutang. Pati ano, i-guarantee yung kaluluwa nyo. Shout out rin yan sa nagpapautang, no? Tingnan nyo muna yan kung ano yung itsura ng pinapautang nyo. Alam nyo walang credential yan. Pagkatapos saan ka maniningil doon sa sementeryo? Maningil talaga ako kahit sementeryo na yun, eh, ihatid ko doon sa kaluluwa na sabihin ko yung kamag-anak niya, hipuin niyo yung mga puso na magbayad din, no? Kasi yung mga minsan mga kaluluwa na yan, mga bisyosa rin yan. Kunwari patay na yan, pagkatapos balik-balik pa yan yung kaluluwa, sasakay-sakayan sa mga paru-paro, sa mga butiki. Naku, pag nagpakita ka sa akin, pagkatapos ikaw pa yung maldita na ikaw yung may utang, kahit kaluluwa ka, lalabanan kita, kita mo to, ho? Itong spray na to, lamok na to, at saka ano, pwede to, multo. Kasi masabi ko dyan, no, kawawa talaga yung pinangutangan, no, at saka given talaga yun na hindi ka na maningil, no, napakakapal naman ng mukha mo pagka maningil ka pa doon sa napatay na nga yung tao. Tapos, pero alam mo mayaman yun at saka may kaya yung mga kamag-anak nyo kasi, dapat yung isitol nyo rin yung mga utang ng mga kamag-anak nyo na umuwi na sa langit. Yung iba dyan hindi makaakyat kasi maraming kaluluwa rin nagbabantay doon. Baka Kaluluwa na siya at saka utusan ko rin yung mga kaluluwa ko doon na singilin siya doon. Paano siya makaakyat doon sa purgatorio? No? Kasi pa yung mga kaluluwa kayong patay, okay lang yan kasi yung kaluluwa nyo namatay, hindi nakabayad ng utang. Pero ako may mga kaluluwa rin ako namatay, pwede ko rin ipagtirik ng kandila at sabihin ko doon sa kandila na singilin niya doon yung si ganito, si ganyan kasi hindi pa inabayad, na pumupunta niya sa langit, no? Ligtas na siya, kami hindi pa dito kasi araw-araw rin kami sinisingil ng mga taong inutangan niya kasi ako yung nagarantor o kaya iba yung nagarantor. Huwag kayong ganyan dyan ha, bago kayo mamatay. Bayaran nyo muna yung utang nyo. Shout out sa mga patay ha. Nirerespeto ko kayo, no? Pero minsan kasi bumabalik kayo at nagpaparamdam kayo. Pagkatapos hindi nyo naman mahipo yung puso ng mga kamag-anak nyo na bayaran yung mga utang nyo. Kasi pagkakaalam ko, anim naman yung sasakyan nyo. May mga lupain naman kayo. Magbayad kayo, ay! Shout out sa mga kaluluwa dyan ha. Kasi sinabihan ko na rin yung mga kaluluwang kamag-anak ko na singilin ka doon sa second floor. No, hindi ka pwedeng pumasok doon sa kay San Pedro pag ganyan ka may mga utang ka. Kasi unfair naman yung sa buhay, no? Unfair rin sa patay na singilin mo, no? Dapat maging balance tayo. Ay, huwag tayong ganyan-ganyan na unfair rin sa buhay, unfair sa patay. Pag namatay ako, baka nandoon ko sa singilin sa langit. Pagkatapos, makalimutan ko sa, kahit mamatay ako, magdala ako ng listahan doon, magdala ako ng isang ano, malaking isang galon at magdala ako ng dalawang dosinang ballpen at saka dalawang sakong papel doon saka mga tinta, no, para masingil kita doon. Saka hindi pwede yan na namatay ka lang tapos libre ka na. No. Magbayad kayo kasi ng utang nyo, oy. Naku, kita mo to, ha? Ay, ako. Lunukin kita kahit kaluluwa ka. Kasi pag siningil mo yung kamag-anak na yan, magagalit yan. Kasi ganito, ganyan. Uy, nako. Nang buhay pa yung mga kamag-anak nyo, dapat nandun siya sa emergency, tinanong mo kung sino, ano yung mga utang niya, at saka ano yung dapat asikasuhin. Kasi yung mga patay na minsan, wise rin yan, lalo na pag nangungutang yung iba dyan. Pag hindi na makabayad, magpabaliw-baliw yan. Pagkatapos, pag ganun yan, no, para, kasi pag nandun yan sa may ano, regional trial court o kaya nandun yan sa abogado, hindi mapaniwalaan pag baliw, no? Libre na. Kahit hindi yan baliw, pero pag alam mo naman baliw-baliwan yan, pero pag paputukan mo yan ng triangle o kay piccolo, tumatakbo rin yan kasi sinasadyang pabaliw-baliw, saan magkakatuon ng magbaliw kayo dyan, ha? Huwag kayong ganyan. Uy, magdrama-drama kayo na baliw kayo kasi ayaw nyo singilin, no? Kasi minsan yung psychiatrist, pag nabaliw rin yan, sino psychiatrist sa kanya, yung isang psychiatrist. Huwag kayong ganyan dyan, ha? Shout out lang to. Ha? Pwede tayong maningil sa patay, oy. Kasi unfair sa buhay, no? At saka unfair rin sa patay na singilin ng buhay. Kaya pag may magkamag-anak kayo dyan ng mga patay, utusan nyo rin, no? Kasi sila magsingilan doon sa taas. Pagkatapos, pag nasingil niya doon, paano ipadala sa'yo? Yan ang malaking question. Bahala kayo dyan, kayo nang mag-adjust dyan. Ako naman ako pag-isip nito.